VP Sara Duterte.
Punta kayo dito sa ano, sa EDSA, Ortigas. Maraming naghihingi ng
Next President for 2028.
May magandang kalendaryo pala si mahal natin na VP Sara dito. May mga vlogger din. May mga vlogger din dito. Marami din. Update lang to, update. <clears throat> Biyernes, December 20.
So, punta kayo dito.
Maraming tao dito. Mga vlogger lang. Maraming tao. Update lang to, update December 20. It's a shrine. Update lang to. Mga masaya ngayon, medyo wala yata ang ano ngayon. Walang nanguhuli.
Ito, oh. Ikaw ba hindi ka maaakit yan? Hindi mo ba mamahalin yan? Nagtatrabaho ng matino, gumagawa ng maayos, bibintangan ng kung ano-ano, sasaulain ng pagkatao niya. Samantalang nagtatrabaho lang na maayos yan. Ano pang gagawin nyo? Siraan nyo? Kung ano-ano ibibintang nyo? Malinaw naman na pinagtatakpan nyo lang yung gawain yung baluktot. Diba? Kung ano-ano ibibintang nyo, samantalang yung sa inyo, bilyon, trilyon ang mga kinukuha nyong kaban sa bayan. Tapos ito, pagbibintangan nyo, 121 billion, 125 billion. Eh, klinaro na nga ng COA yan. COA na nagsasalita. Eh, yung sa OP, Office of the President, nagsalita ang COA, pinakamalaki sa lahat na naging presidente. Pinakamalaki ang confidential fund ng PBBM. Tapos kung ano-ano sasabihin nyo dito, o eto, pag eto, bakit nyo tinitake down to si Sara? Kasi alam nyo malakas. Ganun yun. Basic, ganun kasimple ang nakikita ng tao.
Magkano kaya yung ano, confidential ng presidente?
Nako, yung sinabi po ng COA eh, nasa 10 billion po yata.
Nako, ang laki pala.
O ano sabi ni Chua? Hindi raw nila iimbestigahan si Office of the President. Bakit?
Oh. Eh, yung mga palusot ninyo, alibay.
Bakit di nila imbestigahan eh?
Ay, siyempre, doon sila kumukuha ng pang ano.
Baka, pero ang ibig ko sabihin, si Sara ay most trusted, pinagkatiwalaan ng tao.
Ay, siyempre, nakita nyo naman, sa 2028 survey, sino nangunguna?
Bakit siya ang imbestigahan?
Laglag lahat sila, si Sara. O, kita ang haba ng lamang.
Oh. Kaya nga po, bakit si Sara ang imbestigahan eh? Sa kanya nagtiwala ang mga tao.
Patay ka talaga ni
Yaman.
70 karat.
Oy, sa GBI yan, sa Guardian.
Dapat ang imbestigahan si Bongbong Marcos.
Oo. Hindi yung kung ano-anong palusot pa dyan.
Oo. Eh, si Sara, most trusted eh. Bakit imbestigahan yung most trusted? Pinagkatiwalaan ng tao, imbestigahan nila. Eh, yung si Bongbong, walang tiwala ang tao doon.
Oo.
Yun ang dapat imbestigahan.
Kumuha naghamon sa ano.
Nakakapagtaka nga eh.
Pinaghamon nga sila suntukan eh. Kita mo, para makita nila.
Una natin to si Sara.
O, pumunta na po kayo ngayon sa EDSA kasi ang modeling po natin sa kalendar si Sir Kuyang. Pumino. Wala na po si Mawing Kuya.
<laughs>
Eh, pahingin kalendaryo.
Yari ka na naman kay Ate.
Sure!
Libreng kiss kay Kuya.
Kuha lang.
Para ano natin to, eh, ito yung nagkatrabaho eh.
Kuha lang, kuha lang, kuha lang. Opo.
Talagang pinakinabangan ng mamamayang Pilipino.
Alam mo, pansinin niyo ngayon mga kababayan, no? Napakakunti, mga kababayan, pansinin ninyo, no? Yung ekonomiya natin bumabagsak. Alam niyo kung bakit? Mapapansin natin ang barometro natin dyan, yung pamimigay ng ano, pamimigay ng kalendaryo. Kukunti po ang nagsisirculate ng kalendaryo sa ngayon. Alam niyo kung bakit? Dahil ang mahal magpagawa ng kalendaryo. Tapos, yung iba, pangit eh. Ito, ang ganda ng kalendaryo namin, oh. Oh. Ha? Punta lang kayo rito. Yung malapit dito, pumunta lang kayo. Marami pa to. Ha?
Nasa 3,000 tayo.
Malapit pa tayo. At saka, alam niyo, unahan na to. Alam niyo kung bakit? Sa susunod, itatago niyo to at magiging mahal tong picture na to pag ito naging presidente na. Kayo rin. <laughs> Diba?
Ayos. Maraming salamat.
May pa-chicken joy si ano, si Sir Mandarao sa Friday. Ay, Sir Jeff.
Kumuha ako ng marami kalendaryo kasi pamimigay ko.
Ako din. Kailangan natin.
Kabatang, kaya mo ah.
Papel pa lang Hindi, magpapakita ako.
Ito,
Ayan.
Ah, see?
10,000. 10,000, 10,000, 10,000. Ito, 30,000. Diba? Nasa sabihin bayaran.
Hindi, okay lang yun. Hindi, okay lang yun. Okay lang yun.
Kaya kong bumili ng cellphone ko.
Ito, 10,000.
May pamasko na ako kay VP Sara. May kalendaryo na ako.
Ay, sorry, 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 sorry. Sorry, sorry. Sorry, sorry.
Akala ko si Kabataan.
Akala ko si Kabatang eh. Sir, sir, sorry, sorry, sorry. Sir, sorry.
Ito na tayo. Oo. Ito na.
Wala-wala yung signal. Wala-wala yung signal namin. Oo, meron.
Mga calendar ako. Kapitbahay. Malalaman natin kung halos lahat ng mga DDS, Duterte supporters, mga halos lahat nakakausap ko, talagang ano na sila.
Hindi, pag umuwi na sila, sir,
Ha? Kaya nga. Okay. Ingat na dyan, pahinga na, pahinga na. Baka yung
Akala ko katulad na ng China, dalawa yung
Oo, sige, ingat, ingat, ingat. Ingat.